Doctor Vitto, pumunta po kami ng emergency room para po magpa-check up. Pero hindi po kami tinanggap dahil hindi naman po daw emergency or life-threatening ang aming condition. Naka-experience ka na po ba ng ganito? So ating alamin kung bakit po may mga kategorya yan. So kadalasan kasi ang mga pasyente pag may nararamdaman, talagang ang iisipin niyan magpapakonsulta sa ating mga butihing doktor. So kadalasan po kasi hindi natin alam or hindi tayo informed na may mga categorization pala yan kung ikaw ba ay pang O P D, ikaw ba ay pang-admit, ikaw po ba ay para sa emergency room. So wag po agad kayong magre-react at sa halip magtanong po tayo. Kadalasan po ini-explain naman po ng ating mga butihing nurse and mga doktor ang mga ganitong bagay. Pag sinabi kasi nating emergency room, ito yung mga life-threatening na mga medical condition. Ibig sabihin, segundo, minuto ay napaka-importante para po maisalba natin ng buhay. Hindi po kasi ito parang outpatient department or mga medical consultations na ang pasyente po ay makakapag-antay ng oras, maghapon at ilang araw. For example, meron po kasing sa scenario na common sa mga Pinoy ay merong sipon na bumabahing lang daw sila, limang araw na makati ang ilong, ang ginawa pumunta sa emergency room. At kadalasan itong senaryo sa mga ibang mga, uh, de-, departments natin na ito po ay ililipat po namin kayo sa outpatient department. So hindi po ito pang emergency room. Bakit? Hindi naman po life-threatening o nakakamatay po yung sipon na bumabahing na makumakati lamang ang ilong. Dahil ito po ay makakapag-antay po ng schedule ng ating mga butihing doktor. Sa mga emergency room po kasi, meron po tayong mga doktor dyan na trained talaga po para sa mga emergency setup. So ano po yung mga dapat po na kaso na dapat natin isasangguni agad pagdating sa emergency room? So isa-isahin natin. Number one, dumating ang pasyente, hindi stable ang vital signs. Ibig sabihin, sobrang baba o napakataas ng blood pressure, ang bilis or ang bagal ng paghinga nila, sobrang bagal at ang bilis ng pagtibok ng puso, sobrang taas ng temperatura or napakababa at mababa po ang oxygen na pumapasok sa baga, yung oxygen saturation. So ito yung mga kadagdagang case. Number one, yung pasyente na napapansin nyo nakakaramdam ng sobrang pagsakit ng dibdib na parang tinutusok, akala mo aatakihin ka sa puso. Yan, hindi ka sigurado kung ano pwedeng mangyari. Pwede sa emergency room yan. Pangalawa kapatid, sobrang hirap ka sa paghinga, parang hindi pumapasok yung hangin. Napapansin mo parang namumutla ang pasyente na talagang hindi po kaya inuman lamang ng gamot dahil talagang life-threatening na.
Pangatlo, kapatid, sobrang sakit ng ulo na tal- hindi tumatalab ang mga ordinaryong gamot na halos iumpog yung ulo sa pader, yun ang kanilang mga description eh. Kapatid, yung napakalakas ng pagdudugo, pwedeng sa ating menstruation, sa ilong, or sa part ng katawan, bigla kang nahiwa at hindi makontrol ang pagdurugo, ay hindi po pan-check up yan. Kailangan po ng urgent na management dyan or emergency management. Mga pasyenteng nagkaroon ng fracture, nabalian, nakalabas yung buto, ay hindi mo dapat ipipila sa O P D yan. Dapat yan sa emergency para agad mas mabigyan ng solusyon at mai-refer sa ating mga espesyalista. Mga pasyente nagkaroon ng pagsusuka, hindi yung sumuka lang po, Dok, ng isang, uh, isang beses isang araw. Pina-emergency nyo, yung pala isang linggo ay sa, nang nakakaraan pala, ay sa outpatient. Pero yung suka ng suka na mapapansin mong madidehydrate ang pasyente, pang-emergency yan, kapatid. Mga pasyente nagkaroon ng allergic reaction, pag inom ng gamot or na-expose sa mga allergens, biglang nahirapang huminga, namaga ang buong katawan, yan, dalhin nyo agad sa emergency room. Mga pasyente po nagko-complain ng seizure, talaga po nagkukonbulsyon, ay dalhin nyo po sa emergency room yung kapatid agad ng ma-assess at mabigyan ng emergency na gamot. Mga pasyente natin biglang nahihilo, so umiikot yung paligid, lumalabo ang mata, biglaan ito. So talagang hindi nila makontrol sa suka ng suka, dadalhin po sa emergency room. Mga pasyente nagkaroon po ng aksidente na hindi stable ang vital signs, na may mga pasa, may mga pagdurugo, dalhin po sa emergency room, hindi po pang O P D, hindi po yan pang check-up. Mga pasyente bigla po nagkaroon po ng naparalyze yung kalahati ng katawan, nabulol, sumasakit ang ulo, nawawala po sa sarili, yan, dalhin nyo po sa emergency room. Mga pasyente po natin na hindi po ma-, masabi yung ulirat, hindi nila malaman kung ano ba nangyayari sa kanila, parang wala po sa sarili, ibig sabihin para po na-stroke, hindi makausap natin, nabubulol, nag-, naglalaway, dalhin po sa emergency room. Mga pasyente po natin biglang nagsuka po ng dugo na hindi makontrol. So ito po yung kailangan ipa-emergency. Hindi po yung umubo na may bahid ng dugo at malakas pa yung pasyente. So kasi kaya po natin po, uh, sinasangguni yung mga pang-O P D sa emergency room nang sa ganun po maging tama po yung ating management at ibig sa-, at, at ang ibig pang sabihin noon, hindi po natin mapuno ang emergency room nang magamit po ng mas nangangailangan pong pasyente. Kaya huwag niyo po sanang isipin na kayo po tinataboy or hinihindian. Kinakategorize lang po, tinatriage nang sa ganon, ma-maximize po natin yung ating mga medical facility, yung manpower po ng ating mga doktor at nurse, at talagang may kakulangan nga po talaga sa number, at yung ating mga hospital or facility na nag-handle ng ganitong case. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.